Ito lang tayo dito sa Dialogue. Ano yan?
Tilapia.
Tilapia. Ano yan? Si Manang yung tagaluto nila. Laswa. Gulay. <laughs> Isn't. Kaya dito,
Lemon go.
munggo. Ah, alam, kilala na ni Manang yung munggo, ah. <laughs> Big munggo, ah. Big long. Alam na ni Manang yung munggo.
Mấy ông nói mình nói theo mà biết.
<laughs> Alam na magtagalog yung Vietnamese. Ang problema, yung kanin, pain-in pa lang. Bigas pa. Nako. Aking rice cooker. <laughs> Daming mga Pinoy kakain dito, mga boss. Ayan, kain lang tayo ng gulay, tsaka, oh, okay. Maya na din na tayo magkanin bago mag-game. Ayan. Kain tayo, mga boss.